Kumakain din po ba kayo ng hilaw na pakwan or nagluluto din po ba kayo ng hilaw na pakwan? Ito po sa amin kapag hilaw pa, pwede po yan gisahin. Bumalik kami dito sa uh, pakwanan na iniwanan na ng may-ari at nanguha kami ng gulayin. Ito kasi mga hilaw pa na ito, pwede itong gulayin mga kaibol. Itong puti pa naman ito, sarap itong ginisa. Kaya mangunguha kami nito. <laughs> Pang-ulam na yan, pwede na yan pang-ulam. Ito na po yung mga nakuha namin na hilaw na pakwan. Kumakain din po ba kayo ng hilaw na pakwan or nagluluto din po ba kayo ng hilaw na pakwan? Ito po sa amin kapag hilaw pa, pwede po yan gisahin. Ginigisa po namin yan. Sardinas lang ang katapat niyan, pang-ulam na yan. Yun. Yan po, tatanggalin na po natin yung medyo uh, may pink na. Tapos yung puti-puti lang po ang kukunin natin. Yan po. Tatanggalin lang po yung gitna. Yung medyo mapula-pula. And then ganito lang po ang matitira. Ito na po yung aming gigisahin. Para din po itong upo. Ang ginisang upo. Mas malasa pa nga po ito mga kaibol kumpara sa upo. Tapos gagayatin lang po na parang, parang sa upo lang din po ang pagkagayat. Huwag naman po masyadong maliit, hindi naman po masyadong malaki. Pa-cubes po. Ganyan po ang gawa namin yan. Magigisa lang po ako ng sibuyas at bawang. Kapag luto na po yung sibuyas at bawang, ilalagay ko na po itong uh, paborito namin na pangsahog. Ito pong sardinas. Sardinas po na green at pula yung ginamit ko. Hinaluan ko po ng pula para may kunting anghang po yung aming lulutuin. Isusunod ko na po agad itong nahiwa-hiwa na hilaw na pakwan. Napakadali lang nga po nitong lutuin. Simple, pero masarap po talaga ito na pang-ulam. Para sa akin po, mas malasa pa ito kaysa sa upo or yung kundol na ginisa. Siyempre, dapat laging babanlawan yung lata ng sardinas. Sayang pa yung matitirang sarsa doon sa loob. Maglalagay din po ako dito ng paminta at asin. Andito nga yung mga tiyo at tiya ko, nagkukwentuhan ng mga ulam nila ng mga bata pa sila. Hindi ko na po ito masyado dinagdagan ng tubig kasi kusa na po magtutubig yung pakwan. Kapag nakita nyo po na ano na po siya, yung hindi na po siya maputi, yan po ay luto na po yan. Ready na po ang amin uh, ginisang pakwan sa sardinas. Sarap po ng ulam namin ito. At lalo na po napakaulan ngayon dito sa amin. So kakain na po kami.
So yun lang po. Ah, luto na po ang aming ginisang pakwan sa sardinas. Kakain na po kami. Yan po si Mama.
Bye-bye.
Bye-bye.
Kain po tayo.
<laughs> Yun. Ito sila Tia.
No, ang sarap. Parang upo.
Sarap.
Ang sarap.
Mm, mas malasa pa sa upo yan mga kaibol.
Upo.
Yan. Libre lang yung ulam namin ngayon. So nakatipid kami. So bye-bye po.
Mm, ganyan lang.
Ah, mm, ganyan dito sa amin.
Ano dito sa ano, sa Linang. Puro libre.
Libre <laughs> ulam. Yun lang po ano. See you on our next vlog. Bye-bye. Thank you.